Magandang gabi po mga ka-PH. Bali, ngayon, i-try po natin yung radar LRL system. Yan. So, itong demo na to para po sa mga baguhan lang na gagamit ng ganitong unit. Yung mga gumagamit ng Maria Tech 3D natin, tsaka ito halos di man po nagkakalayo, pero pagkakaiba lang nito, dinagdagan na natin ng function. Gaya ito, live scanning. Tapos meron na rin siyang dowsing locator gaya nung yung Tesla natin. Kaya pwede mo ilagay dito yung nandun sa isa kong demo. Halimbawa, mag-scan tayo, no? Huwag mo kakalimutan na ilagay yung antenna dito. Tsaka, gaya ito, no? Halimbawa, mag-scan tayo. I-power on mo siya. Pag power on, mag-loading ito lalabas, mamimili ka or locator ba o 3D scanning ang gagamitin mo. Ito siya. So ngayon, ang gagamitin ko naman ngayon, live scanning tayo. So panoorin nyo kung ano. Pero huwag ka mag-alala, dadalhin ko doon sa bilao natin para mas ano. Ito kasi yung tawag dyan, yan sa box na yan, open energy yan. Pero try lang natin kung kaya mag-get. Yan. So, power on ko na rin to. Pag i-power on mo yan, mayroong iilaw doon dito. May iilaw dyan. Panoorin nyo ha. Lagay natin para mas maklaro. Yan. Yan, umilaw na. Pag pinindot ko yan, iilaw rin dito. Yan. Ngayon, nakalagay dito. Yan. Gagano ko. Yan. I-ano ko yan, ano natin yun, yung ilolocate natin itong ano natin ito. Panoorin nyo ha. Ngayon, punta ako dito sa live scanning. Panoorin nyo para ano. Yan. Yan. Punta ako dito sa live scanning. Down mo lang. Yan, live. Tapos, ang ano natin, yung software, ihanda na rin natin. Yan. COM6 na ginamit ko. Okay. Yan. So, i-okay ko na rin itong machine sa live scanning. Yan. Ganyan lalabas. Hintay mo na lumabas yung ano mo dyan. Yan. Yan. Inaano ko na rin po ng ano, yung box na yun. Ayan, lumabas na. Ayan. Panoorin nyo ha.
Yan. Live scanning yung tawag dito. Yan. Yan. Pag na-okay na, yun, tinutok ko na doon sa box para mas maano, yan. Yan. I-ano mo lang to, i-okay mo lang to machine. O, ito, undo. So, okay na. Yan. So, for now, ang tinamaan natin, pwedeng itong box, pero mas maganda ito dun sa bilang ko pa rin para wala akong distraction. Dito, pero para sa akin, ito yung nahagip ko. Alam niyo kung bakit? Panoorin nyo ha, kung ano natin. Panoorin nyo. Di ba, bilangin nyo yung ilaw. Ang ilaw nito, sabihin natin, 3-7. Pag ilalagay ko yan sa may box, panoorin nyo ha. Mag-react, malayo, ang layo ko niyan, mga, sabihin natin, mga, kuwan, mga 1 meter. Pero pag ilalapit natin yan, oh, nag-react talaga siya. Ilabas natin, oh, nawawala. Pag tinutok mo naman siya, mag-react naman siya. Layo ko niyan, mga, ano, mga 1 meter, 4 feet, 5 feet. Lagyan natin siya dito. Yan. Ilabas mo uli. Yan. Nawawala. Kaya lumalayo tayo. Ibalik mo uli. Ilabas mo uli. Oh. Nawawala. Pag tinutok mo uli, pag ilalapit mo talaga siya, mag-react siya. Ngayon, ilayo natin. Yan. Pag dahan-dahan pa lang, nahagip niya na. Ibig sabihin, wide ang ano nito ng, ano to, ng sensor. Wide. Labas natin. Dahan-dahan mo ibalik. Ayan, oh. Yun ang nahagip ng gamit natin. For now. Yan. Para sa akin, no, recommended ko to. Kasi, gagamit din ako nito sa mga site ng mga Koreano. Yan. For now, ang ganda nito para sa akin. Talo nito yung mga Gold Vision. So, ngayon. So, ngayon, i-off muna para di siya malobat. Off. Ang machine mo, i-ano mo na rin siya, undo. Yung arrow na nakaganon, para bumalik sa normal. Tapos, i-off ko na rin. Para di malobat. Para kung ano na ito sa susunod na araw. So, ito yung nahagip natin. Mga ka-TH. Yan. Ano recommended ko itong gamit natin. Kahit marami na akong gamit. Ganito, yan. Mga ganyan. Yan. Yun ang kuha natin. Recommended ko talaga ito.
Yan. So, yan. Ito yung mga assistant natin. Click natin para hanapin ko yung na-scan natin ngayon. Yan. Ito yung prospect natin na isa. Ito yun. Yan. Yan yung isang box doon. Hinagip natin ito. Yan. Yan, mataas siya. Kumbaga, ang aura niya, mataas ng solid yan. Mga puro kalawang ba? So, ngayon, gagawin natin, isi-save natin ito para meron tayong pinag-aaralan. I-click mo lang yung pula. Tapos, i-click mo ulit para i-save. Click mo lang to. Yes. Ilagay natin dito live scanning. Scanning. Save. Okay. Okay. Lalabas pa, bali dalawa i-save natin. Live scanning. Sa una mahirap, pero napakadali pag alam mo na. Save. Kaya pag na-save natin, i-cancel mo lang yan para, pero kung mag-scan ka uli, i-okay mo lang to. Pero kung panonoodin mo yung na-scan mo, punta ka doon sa save, na-save mo, no, yeah. Yan, hanapin ko yung live scanning ito. Open. So, i-try mo interpolate. Ito yung prospect natin na isa. Kaya kung nasa loob ng tunnel, pools, ang ganda niya, kahit malayo, i-live mo na lang. Live scanning mo. Yan. Click mo, okay. So, try ko niya. Interpolate ko. Yan, interpolate isa. Click mo yan. Okay. So, yan ang lumabas. Lagyan mo ng kulay ito. Yan, tapos ito. Yan, klarong-klaro yung box talaga. Yun ang kuha natin. Tapos, halimbawa, kukunin mo yung lalim, ito, click mo lang itong, ano, kasi ang tawag dito, top view. Click mo lang ito, ilagay mo yung guhit, click mo lang yung up, ito. Tapos, tingnan mo may lalabas na guhit. Tapos, i-click mo ito left arrow, may lalabas na guhit.
So, meron ka ng estimated lalim. Ayan, lumalabas 1 meter. Yan. Yan yung prospect area natin. Ano naman to? Sabihin natin yan yung mga distraction dyan sa gilid, sa labas, kung ano mga metal meron dyan. Ito yung prospect natin. Yan, kwadrado. Kaya para sa akin, recommended ko to. Kung di nyo kaya bumili ng mga OKM na mamahalin, dito ka na. O ibang ano, kasi gaya ng Proton, mahal din. O baguhan ka pa lang, or wala kang budget, dito ko, pero kung nakakuha ka na, ay sunod mo, ito, recommended ko to kasi may mga history sa recovery. Ayan, LB8, meron na rin yan, LB16, meron na rin, Laguna. Yan. So, yan po. Available po sa Luzon. Yan. Anong nangyayari po ngayon, ang ginagawa ko, halimbawa, mayroong nakabili, ay naalalayan ko rin. Alalayan ko. Pero di naman lahat ng oras kasi busy rin ako. Aalalayan natin, mga marking, landmark, kasi meron tayong mga pinagkukunan ng mapa ng mga Koreano kung saan nila inaano yung mga prospect area nasa mapa nila. So, gano'n lang po mga ka-PH. Bansay sa inyo, lagi niyo tandaan, sipag at tiyaga lang. Yan, sipag at tiyaga. Siyempre, lahat ng success, may failure din, hindi rin maiwasan. Pero yung failure na yun, yun din ang magtuturo sa'yo paano ka maging success. Kaya parang exam lang din. Nag-exam ka, nagkamali ka. Yung ngayon, yung error mo, ulitin mo yun. Pag-aaralan mo kung paano ka nagkamali. Gano'n lang po. Yun lang po natin gagawin. Yan. So, maraming salamat po sa inyo ano rin, sa inyong pagsubaybay. Bansay mga ka-PH. Yan.